Isang taon na rin naman tayo nagli-live-in. Pakasal na tayo.
Darating naman tayo dyan eh.
Normal na pala ngayon. Yung nakikipag-lips to lips ka sa katrabaho mo!
Parang alam ko na kung sino nagsabi sa'yo niyan. Yung Gordon na yun, oh!
Aminin mo na lang sa akin na niloloko mo ako!
Malaki ang naging pinsala sa'yo noong aksidente mo last year. Nagkaroon ng defect ang mga tubules na nagtatransport sa sperm mo. Wala ka nang kakaya magkaanak.
Matagal mo na pala akong niloloko! Hayop ka! Lumayas ka! Lumayas ka!
Kung hindi si Sir Robert ang tatay ni Maricel, sino?
Yung best friend ko.
Si Gordon?
Alam ko magugulat ka, pero matutuwa ka rin.
Sabihin mo na, binibitin mo naman ako eh.
Pero huwag ka mag-alala, aalaga ako si Baby Maricel. Maski na hindi ko alam ang gagawin ko, hindi ko naman alam kung paano maging tatay eh.
May boy best friend na rin ako, si Zack.
Basta sisiguraduhin mo lang na wala tayong magiging problema sa mga tao. Ha?
Tumawag kasi si Zack. Ini-invite tayo sa event nila. Eh, mamimigay daw ng mga toys at saka school supplies sa mga bata. Habang wala pa si Maricel, tayo na muna ang gumawa ng mga bagay na gusto niyang gawin.
Paano kung makatakas yan? Eh di ngayon mamamatay ka dahil dyan. Lagot ka kay Boss Bert! Mag-isip-isip ka!
Nawawala yung anak mo.
Hindi ko nga siya anak. Kaya nga kami naghiwalay dahil iniputan niya ako sa ulo. Anak niya yun sa ibang lalaki.
Mga benteng karton niya nandito. Zack? Zack!
Maricel!
Julio!
Maricel? Ma, nakita mo ba yung girl? Di ba si Maricel yun?
Parang wala naman akong nakita. Anak, baka naman you just imagining na siya yun. Eh kasi naman palaging siya na lang ang iniisip mo. Dinala kita dito para mawala yung isip mo sa kanya. And you promised me na magko-concentrate ka sa event.
I'm sorry, ma.
Kuya, kuya! Okay lang po ba kayo? Dadalhin ko kayo sa ospital.
Hindi, hindi, wala.
Tatawag lang ako ng guard.
Nag, nag, nag. Okay lang ako. Tapos lang to.
Okay lang po kayo?
Okay lang.
Tsaka tama yung tiyang mo. Baka ako pa ang mapatay ng boss niyo pag may nagawa kang mali.
Nangyayari lang yun kung tatakas ka.
Julio, halika na. Alis na tayo dito.
Teka muna. Robert, kahit kailan, hindi ka niloko ni Julia. Walang kaduda-duda. Ikaw ang ama ni Maricel.
Hoy, Gordon.
Uy!
Huwag kang gumawa ng eksena dito, ah. Wala akong anak kay Julia. Guard! Halika dito.
Ay!
Yes, sir.
Bakit?
Palabasin mo tong dalawa na to.
Eh, sandali lang. Eh, sandali, Robert. Robert, parang awa mo na. Ay, hindi naman kami pupunta dito kung hindi talaga namin kailangan-kailangan ng tulong mo. Maawa ka naman. Maawa ka dito kay Gordon. At saka si Maricel, nawawala siya.
Ako pa gagaguhin yung dalawa? Ha? Guard, palabasin mo na to.
Sir.
Robert,
Sir.
At nanggugulo lang to.
please. Please.
Lumabas ka! Labas mo na to.
Alang-alang kay Maricel, Robert.
Hindi naman kami nanggugulo dito.
Ay, pasensya na po, sir.
Kulit mo sabi na lumabas ka, huwag mo papapasukin yan dito, ah.
Hindi. Mano,
Yes, sir. Ay, ma'am.
Hindi na, lumabas ka na.
Robert, Robert, makinig ka. Ha?
Lumabas ka na.
Ma'am, labas na ho tayo.
Makinig ka lang sandali kasi kawawa
Ma'am, pasensya.
Huwag mo papapasukin yung dalawa na yan, ha?
naman yung bata.
Yes, sir.
Manggugulo dito yan.
Sandali, hindi naman kami nanggugulo, Manong.
Sir, sige na ho. Labas na ho tayo, sir.
Okay lang.
Ma'am, labas na ho kayo. Sige na.
Aray naman, makatulak ka naman, Kuya.
Sos. Ay, ako naman mapapagalitan dito eh.
Eh, kasama nga kami dun sa event.
Hindi ho sumasagot yung sinasabi niyong contact person niyo dito.
Huwag ka mag-alala. Talagang aalis kami. Satanas pala yung organizer nyo.
O sige na, umalis na kayo.
Teka muna.
Aba?
Magpapahangin muna kami.
Oh, wala na kami sa loob ah. Pati ba naman dito, bawal?
O sige, asahan kong huwag na kayong bumalik sa loob, ha?
Oh.
Sige na.
Panghak ka.
Pwisit.
Teka lang sandali doon. Talaga bang aalis na tayo, ha, Gordon? Eh, baka nakakalimutan mo. Chance mo na to para magpatulong kay Robert.
Ba't ako hihingi ng tulong doon sa inayupak na yon? Eh, sinaraan na nga niya si Julia. Tapos itatanggi pa niya si Maricel? Ano ang ibibigay na tulong nun?
Malaki, Gordon. Mas malaki pa dyan sa pride mo. Hindi mo ba nakita? Big time na si Robert. Ang ibig sabihin, marami na siyang pera. At ang ibig sabihin din nun, marami na siyang koneksyon. Gordon, gagawin mo to. Ha? Alang-alang kay Maricel. Makikiusap ka mabuti doon. Babalik tayo doon, kakausapin mo ulit si Robert. Magmamakaawa tayo kung kinakailangan dahil buhay ni Maricel na nakataya dito. Naintindihan mo ba ako?
Eh, paano tayo babalik doon? Eh, tinaboy na nga nila tayo.
Ay, yes, yes. Ah, miss.
Ha! Oh, di ba? Thanks to my brilliant idea, makakapasok na tayo sa loob. Ano masasabi mo, ha?
Inday, hindi ba parang mali itong ginagawa natin?
Kiatay naman, Gordon, ha? Ano bang mali? Hayaan mo na lang ako sa diskarte ko, ha? Ako nang bahala. Oh, ka, kamamaya, makita na naman tayo nung bullshit na guard na yon. Mabuti pa isuot na natin yan. Halika na. Bago pa tayo mahuli dito.
Happy birthday!
Mama?
Happy birthday!
Mama! Ikaw nga!
Mama?
Tara na.
Hinihintay ang iyong pag-uwi,
Alam ko naman nakita mo yung Zack mo eh. Kaya gugulo yung utak mo.
Masisisi mo ba ako? Nabuhay yung pag-asa ko nung makita ko siya.
Oo na, oo na, oo na. Alam ko na. Na best boyfriend mo yun, sinabi mo sa mga bata.
Boy best friend! Para sabihin ko sa'yo, malalim na yung pinagsamahan namin. Sigurado akong hinahanap na rin niya ako gaya ng mama ko.
Asa ka pa. Makakalimutan ka rin nun. Hinaan mo na lang siya.
Huwag mo nga ako igaya sa'yo! Hindi ko kayang kalimutan yung mga taong mahalaga sa akin.
Nako, mga bata! Mamaya makikita niyo na yung mga toys na magpapasaya sa inyo. At pagkatapos ng launch, babasahan kayo ni Kuya Zack ng story! Yay! Diba, Zack?
Yes, yes, ma'am.
Okay. Yan. Oh, sige na, continue. Yan.
Maricel?
Meron pa, ito pa. Here.
Maricel? Maricel?
I'm sorry, hindi po ako si Maricel.
I'm sorry, um, akala ko din ikaw yung friend ko.
Halika na, Randa.
It's okay.
What was that? Pati ba naman staff natin, mapapagkamalan mong si Maricel?
I'm sorry, Dad. Uh, maybe I'm just reminded of her kaya nakikita ko siya dito. Yun lang.
Well then get yourself together. Andito yung iba kong business partners at papakilala kita mamaya.
Julio, itigil mo muna.
Bakit? Takas ka?
Hindi ako tatakas. Huwag kang mag-alala. Huminto ka muna. Baka kailangan natin patignan yan.
Okay lang yan. Ah. Pagkakataon mo nung puntahan yung Zack kanina. Hindi mo pa ginawa. Ah.
Alangan naman pabayaan kita. Nabangga ka dahil sa akin.
Salamat. Sana maintindihan mo kung bakit hindi kita pwedeng pakawalan. Pero kung mamamatay ako, mamatay na. Pero yung mga bata,
Yung mga bata, alam kong iniisip mo din sila. Ako rin naman. Pag tumakas ako, yung mga bata ang babalingan, pati ikaw.
Pero ganito na lang ba tayo? Kailan pa tayo makakatakas sa ganitong klase ng buhay?
Kids of all ages will surely love this cute and cuddly heart bears. <laughs> As you can see, it comes with different sizes and colors. And I'm pretty sure you kids will love it. <laughs> Thank you. <laughs> Heart bears!
Ano ba yung mga mascot na yan?
Sir, sa last pa po ng program sila dapat lalabas. Tsaka hindi po sila yung dapat na mascot, sir.
Ganun ba? Excuse, excuse. Wala ka talagang kadala-dala, no?
Ay, ay, sa, sa, sandali lang.
Ha?
Robert, pasensya ka na. Pasensya ka na kay Gordon. Eh, baka naman kasi matulungan mo lang kami hanapin yung anak niya. Sige na, sige na, anak mo rin naman yun eh.
Pero dito niyo pa ako ipapaya? Ha?
Eh, hindi naman sa ganun, Robert, pero sana tulungan mo naman kami doon sa nawawala na. Ikaw naman, si Maricel naman yun. Sana naman, tulungan mo kami.
Dito tayo.
Sa, dali, sandali lang, Robert! Robert! Robert, sandali lang! Saan mo ba dadalhin ang kaibigan ko, ha?
Ha?
Sandali lang, Robert! Ay!
Ah.
Sandali! Ano ba? Huwag mo siya saktak! Ay! Gordon, ayos ka lang ba? Ha? Gordon, pastilan. Bakit ka ba nananakit? Ha? Gusto lang naman namin mahanap si Maricel? Eh, dapat nga obligasyon mo rin yun!
Ano ba meron?
Wala naman kami ginagawang masama, Robert! Ano ka ba? Bitaw!
Sandali lang! Bakit mo sila sinasaktan?
Ewan ko nga dyan. Mabuti na lang isang tuma...
Sir, sir, sir. Ah, labas na lang po muna tayo, sir.
Sabi ko sa inyo, huwag niyong papapasukin ang mga yan eh. Labas niyo na yan!
Hindi sila lalabas, kuya. Ako nagsasabi.
Sige, sir.
Kaya talaga nito.
Kung ano man ang modus mo, hindi uubra sa akin yan. Ginagamit mo pa yung anak-anakan mo para hututan mo ko? Ha? Kapal ng mukha mo.
Oo. Anak-anakan ko siya. Pero tinuring ko siyang tunay kong anak. Eh ikaw, simula noon hanggang ngayon, tinakwil mo siya. Ikaw pa naman ang tunay na ama. Wala ka talagang kakwenta-kwentang tao dati pa.
Ano ba? Sandali lang! Sandali lang! Ano ba?
Tama na, Robert!
Ano ba?
Uwi na kami!
Stop it! I will have you both arrested! Stop it! I will have you both arrested!
Gordon, okay lang kayo?
Gordon, ayos ka lang. Ha?
Tito Gordon.
Baka walang hiya talaga ng Robert na yun.
Okay ka lang.
Sak, yung si Robert Reyes. Ito, tunay na ama ni Maricel.
Nagpatulong pa po siya sa akin dati para mahanap siya.
Malalaman lang ni Maricel ang pagtatatwa ni Robert sa kanya. Kawawa naman yung anak ko. Nagkaroon ng ganong klaseng ama.
So, Zach, you know these people.
Dad, si Tito Gordon, ang tatay ni Maricel.
Oh, sir, ma'am, ako po si Inday. Kaibigan po ako ni Gordon.
Pasensya na ho.
Hindi lang kayo naging abala dito sa event ko. Sinira niyo. At yan nakaaway mo? Hmm? Mukhang magsasampa pa yan ng demanda sa'yo.
Sir, maawa naman kayo sa akin. Wala, wala naman kami talagang planong manggulo. Gusto ko lang sabihin sa inyo kung bakit kami nandito.
Dad, walang kasalanan si Tito Gordon. In fact, pumunta sila dito para humingi ng tulong sa Robert Reyes na yun.
Look, enough, Zach. Hindi ko na kailangan malaman ng mga detalyeng yan.
Zach, you have to understand your dad. He's got a business to protect. Pero syempre, hindi naman natin ginusto tong gulo na to. Ayusin na lang natin to.
Dad, please. Gumawa ka ng paraan para hindi makasuhan si Tito Gordon.
Oh, sir, parang awa niyo na.
Kasi kung magkakaproblema pa siya, paano niyo paghanap kay Maricel?
I'll make some calls. I'll see what I can do. Ikaw, mag-usap tayo.
Ma'am, oh, pasensya na po ah. Zach, pasensya na talaga.
Okay lang, alin, Dad.
Hindi naman namin alam na gano'n ang mangyayari. Hindi naman namin gustong gano'n. Pasensya na po, ma'am.
Okay lang, okay lang, Antay.
Naawa ako doon sa kaibigan ko.
Tulungan po siya ni Dad.
Salamat, salamat sa ka. Awa ko kay Gordon.
Hindi talaga biro yung ganitong buhay. Sugal to, Maricel. Araw-araw kailangan natin manalo. Dahil sa isang pagkakamali lang, damay-damay tayo. Hindi lang isang malalagay sa alanganin, kundi lahat.
Pero mananahimik na lang ba tayo? Hanggang kailan tayo magpapadala sa takot?
Chang.
O ano? Bakit ang tagal-tagal ninyo? Ha? Natakasan ka na naman ba ni Maricel?
Chang, pabalik na kami dyan.
Aba, siguraduhin mo lang. Kung hindi, gagawin kong punching bag ang lahat ng dugyot dito. Nagkakaintindihan ba tayo?
Sige ho.
Sir, maraming salamat po sa pag-unawa at sa pagtulong niyo sa amin para hindi kami masampahan ng kaso.
Ganito ang mangyayari. Tutulungan kita sa isang kondisyon. Ayokong ini-involve mo ang anak ko sa mga kalokohan ninyo, sa mga problema ninyo. Labas siya dyan.
Yes, sir. Hindi ko naman po mapipigilan si Zack kung talagang nagmamalasakit siya kay Maricel.
Magkaibigan naman kasi sila ni...
Di gawan mo ng paraan. Ang nakikita ko ngayon eh, gusto mong kumabig. Pero ayaw mong magbigay. Pero nasa sayo yon. Depende na lang na kung gusto mo pati ako magsampa ng kaso dahil sa panggugulo ninyo. Nagkakaintindihan ba tayo?
Paano naman po yung anak ko?
Nagkakaintindihan ba tayo? Okay, so ayos na. Ano, Gordon? Mauna na kami, ha? Tara.
Um, Dad, magpapaalam lang po ako. Tito Gordon, magkita na lang po tayo.
Let's go.
Sige po.
Gordon? Ano? Ha? Ano sabi? Ano sabi nung tatay ni Zack? Diba, sabi ko na sa'yo eh. O, kita mo, nakahanap pa tayo ng pwedeng tumulong pa sa atin, di ba? O, alam mo mukha namang mabait yung tatay ni Zack, ano? Ako, mabuti na lang talaga. Mabuti na nagpunta rin tayo dito sa event na to. Kasi kung hindi nga, o paano aasa tayo doon sa Robert na yun, napakasama ng ugali. O, mabuti na kilala natin yung tatay ni Zack.
Tarantadong baklang yun. Pinipilit pang ipako sa akin yung anak ni Julia.
So kay Gordon pala naiwan yung anak ni Julian namatay siya. Eh, totoo bang nawawala yung bata?
Malay ko. Salamat nga siya, hindi ko tinuloy yung batang yun. Nung malaman kong hindi ko siya anak.
Kung nakita ko ni Zack kanina, alam ko tutulungan niya ako. Maraming beses niya ako tinulungan noon.
Gising, gising. Oh, ako to, ako to. Ako to. Okay, calm down. Okay ka na. Nandito na ako.
Natatakot ako. Baka balikan nila ako. Huwag mo akong iwan.
Hindi kita iiwan, okay? Ito na ako. Tsaka safe ka na, tumawag ng pulis yung kaibigan ko.
Minsan nga eh, may bumastos sa akin ng mga lalaki sa kalye. Kung hindi dumating si Zack nun, baka kung napano na ako.
Hoy! Hoy! Tigilan yan!
Pakialamero ka!
Miss, babalikan kita. Putik, may parang agad.
Chief, dyan po sa gilid, check niyo po.
Kuya Julio, selos ka, no? Kasi meron ng ibang hero si Ate Maricel.
Matulog na kayo! Tama na yan!
Tinatapos ko lang po itong birthday card para kay Aa. Kasi po, malapit na po birthday niya eh.
Kuya Julio, you're changing the topic naman eh. You answer us first. Are you jealous?
May update na po ba tayo? Gusto niyo po i-drive ko kayo sa presinto?
Kaya kong pumunta sa presinto mag-isa.
Tito Gordon, may problema po ba?
Oo.
May nagawa po ba akong mali?
Mali yung tumulong ka pang maghanap kay Maricel.
Ako si Robert Reyes! Ako si Maricel! Dapat makilala mo ako! Ako po yung anak niyo! Ikaw yung tatay ko!